Anong ganap sa mundo ng showbiz? Umiinit ang kontrobersya sa pelikulang The Rapists of Pepsi Paloma ni Darryl Yap matapos itong iugnay kay Senator Imee Marcos bilang isa umano sa mga taga-suporta nito. Ayon sa ulat ng Politiko noong ika-8 ng Enero, ang pelikula raw ay bahagi ng isang smear campaign na naglalayong pabagsakin ang reputasyon ni dating Senate President Tito Sotto habang papalapit ang 2025 elections. Ayon sa isang source, ang pelikula ay taktika upang palakasin ang tsansa ni Marcos na muling mahalal, lalo na't bumababa raw ang kanyang ratings sa mga pre-election surveys. Bukod sa kontrobersyal na tema ng pelikula, lalo pang uminit ang usapin dahil sa teaser nito, kung saan pinangalanan si Vic Sotto bilang isa sa mga umano'y gumahasa sa yumaong aktres na si Pepsi Paloma. Dahil dito, naghain ng kaso si Vic Sotto ng 19 counts ng cyber libel laban kay Yap sa Muntinlupa Regional Trial Court noong Huwebes, kasama ang asawang si Pauleen Luna Sotto. Kilalang malapit si Yap kay Marcos, na madalas sumusuporta sa mga proyekto ng direktor tulad ng Made in Malacañang at Martyr or Murderer, na tungkol sa pamilya Marcos. Pinuna ng mga kritiko ang tiyempo ng pelikula dahil kasabay ito ng masidhing tensyon sa politika bago ang halalan. Para sa iba, ang pelikula ay hindi lamang entertainment kundi isang politikal na sandata. Ano sa tingin ninyo? Dapat bang ihiwalay ang sining mula sa politika o likas na bahagi ito ng ating lipunan?